Good morning po mga farmers. So today's video, pag-usapan po natin kung bakit hindi po tumutuloy po ang bunga po ng talong po na ito. So mga nakaraang week, ganito po kasi manangyari. Mga ganito pa kaliit pa to noon, mga sabihin na natin 3 weeks o 4 weeks ago. Maliit pa siya. Now hindi po siya makapagtuloy po na mamunga po yung talong po natin. So, ito po ay sample lang po ano mga farmers. So, wala po tayo masyado pang upload sa YouTube po natin ano. Pero nagagarden po ako kasi dito sa Hong Kong at ito yung mga na-find out ko. Itong talong po na ito ay marami na siyang bulaklak mula nung maliit pa. Pero napansin ko na hindi siya tumutuloy. So, isang way para po siya tumuloy yung bunga po niya, ganito po ang gawin nyo. Pero ito po ay para sa garden lang po ano. Kasi maliit lang po yung mga tanim po natin na talong. Nandito po yan mga farmers. Oh. Kita nyo po ano. So ang gawin po natin, ganito po. Kung makikita natin po ano, dito po yung bulaklak po niya. So ito kasi self-pollination to, nagse-self-pollinate po siya sa sarili niya. So ang gawin po natin ay ipopollinate natin ng ganito. Kumuha tayo ng cotton buds, tapos ganyan natin. Tapos saka natin ilagay sa ano. Yan. Ganyan lang po ng mga farmers para tumuloy po. Ito pong, kung makita nyo itong bunga niya na po na ito na tumutuloy na po lumaki, ay ganun po ang ginawa ko nung time na hindi po siya pwedeng ano, namamatay po siya. Wala pang ganitong ano, kalaki, namamatay na po siya. So yun na po yung mga resulta niya po mga farmers. Oh. Yan. Tingnan po natin pa yung iba pa no. So ito mga farmers, oh. Yan, kita niyo po ito. Yan. Kuha po tayo ng ulit ng ano, ng cotton buds. Yan, ganyan lang na po natin, no. Tapos lagay natin dito. Although ang talong ay nagse-self-pollination nga po siya. Hindi na kailangan dapat i-ganito. Pero ito kasi hindi po siya maliit pa nun eh. Dito pa lang yung ano niya eh, may bulaklak na. Pero hindi siya tumutuloy. So ganun ang ginawa ko. Nagtuloy-tuloy po siya yung ano, yung bunga po niya. So yan, napaka-healthy po ano, mga farmers. Nakapaso lang po siya oh. So nandito lang po yung iba. Tingnan natin. Ito para makita nyo po na ganun po ang ginawa ko. Ayan. So makita na po na meron na po siyang bunga. Lumalabas na talaga mga farmers. So ganun din lang ginawa ko kasi nung una, hindi po siya lumaki. Marami na sanang bunga ito. Lahat ng mga tanim ko dito na talong. Yan, talong. Meron na naman. So pa isa-isa. Puntahan pa natin yung iba pa doon.
So ito naman po yung mga una natin na tinanim. So ayan, ito marami na rin bulaklak dati ito, pero tingnan nyo ngayon pa lang po namumunga. Ayan. So the best way para tumuloy yung bunga po niya and yung the best time din po yung pagpo-pollinate po nito ay 7 to 9 ng o'clock po ng umaga. Yan. Tapan ko na to eh kanina eh. Ganyan po mga farmers, no? Para tumuloy po siya kasi karamihan po sa mga yun po nagiging problema. Ayan. Yan po mga farmers, meron na rin po, no? Nabunga na rin po siya. So ganun lang po mga farmers, proper timing lang po, no? Yung pag ano natin, mag-pollinate natin para matuloy po yan. So marami na sanang bunga. Itong kamatis ko, marami na itong nakuha na harvest to. Dami na to kanina, nag-harvest na lang po ako. Nasa paso lang po mga farmers. So wala po yung topic po natin ngayon. Pasensya na po sa mga farmers po natin sa Pilipinas. Madalang pa ako mag-upload po ng mga video po natin ngayon sa ating YouTube. Gawa po ng trabaho po natin dito. So ayan. Pinakain na ng employer ko yung bunga nito. Dami ko na na-harvest. So dito naman nag-uunahan kami kapag sa umaga mag-harvest sa ibon. Kasi yung pag ibon na natukan ng ibon tong kamatis, like ito, pag hinog na. Siyempre nakakahiya naman na dalhin mo yan doon para <laughs> kainin nila. So ang dami po yan mga farmers. And itong susunod na topic po natin yung kamatis, kung bakit nagkaganyan po yung kanyang dahon. No? So maraming salamat po maging farmers. At nandito na lang po yung vlog po natin. Yan, salamat. Bye-bye.